Hi! Magandang gabi sa inyo mga kamami ko. At eto na naman po ang gabi namin. At ano bang araw ngayon? Ah, Lunes ngayon. So, all family members are here in my house. So, that's why I cook the food na ewan ko kung magustuhan nila. <laughs> At sila po ay mga busy-busy sa kanilang mga ginagawa. Ayan, ayan yung bakla. O, pagkagaling niya sa school, ganyan lang ang gawa niya. Ang manood na laang. O, with matching may taga-suklay pa iyan. My goodness. Oo, tingnan niyo naman, oh, napakagaling talaga ng itong bakla na ito. O, at kasama niya yung buntis.
Ayan.
<laughs> At ayan yung dalawa. Oo. Oh, ayan yung isa. Ayun yung isa. At ayun yung isa, todo aral. At yung trabaho ko ay nagkalat. Trabaho. At ako muna ay magluluto ng aming pagkain.
No, wala, walang gulo sa blue. Hindi ka, ano,
Hmm. So, ayan po yung aking niluluto. Ah, nilagang paa. Hindi ko alam kung kakain sila niyan. Kasi sasabihin na naman, may gulay na naman. Ay, alam mo yung aking mga anak ay puro mga kasarapan ng mga alam. Ayan, malapit na siyang maluto. At maya-maya lang, in a few minutes, pwede na tayong kumain ng hapunan.
ano pa ng talon, mamaya mapakspang sa ano mo, masawa mo eh.
See you mga kamami! Happy eating!